Sapul dito sa uh, statement na ito ni Kabataan Party List Representative si Sara Duterte. Hindi na po lingid sa kaalaman ng marami sa atin kung paanong suportahan nga na itong si Sara Duterte si Quiboloy. Pumunta pa siya sa isang prayer rally at yung rally na yon, ang mga supporters ay may panawagan na resign Marcos Junior at syempre resign, resign Risa Hontiveros. You see? Madalas kong sabihin, talaga po bang ang ganun kakapal ang mukha ng mga katulad ni Sara Duterte, Bato de la Rosa, Robin Padilla? Ang tibay talaga ng sikmura na itong mga to. Ano ho? Sa tingin niyo, walang mga, wala tayong mga kababayan na nag-iisip ng tama? Ano ho? Yan ba ang iniisip na itong mga to na akala nila mapapaniwala at mauuto nila ang majority ng mga Filipinos? Naku po, hindi. Yung mga napapaniwala niyo po, ayun po yung mga tao na, okay, mahirap sabihin, pero yun po yung mga tao na walang, madalas ay walang pinag-aralan, walang dunong, at hindi alam ang kanilang, o hindi marunong mag-decide para sa, sa sarili nila. Yan po ang kinakaya-kaya ng mga katulad ni Sara Duterte. Yan din po ang nakikita ko mga supporters na naandyan pa, yung mga diehard na naandyan pa. Yun po yung mga nananatiling magtatanga-tangahan, nananatiling um, uh, diehard at walang sariling pag-iisip. Di ba napaka, napakababaw? Di ba napakahirap isipin na ganun yung mga supporters mo? Eto yon, Kabataan Party List kay Sara Duterte. Tingin mo inosente si Quiboloy? Doon kasi sa pahayag ni Sara Duterte, implied na gusto niya sabihin na inosente at walang, or yung mga akusasyon kay Quiboloy ay posible nga daw na paninira lang, pinag-iinitan lang si Quiboloy. Matindi, ano ho? There is no such thing as a fair fight when an F B I wanted criminal like Quiboloy is painted as innocent, while also actively discrediting his victims who have presented themselves in the Senate. Yon. Saad ng Kabataan Party List, Southern Mindanao Region. Ayon. Anyway. So you, you see, yung mga, yung dekada na to eh, dekada na pong tumatakbo yung dami na naglalabas ang mga, mga uh, nag-aakusa kay Quiboloy. At ang nangyayari pa, ang masakit dito, yun nga, dinidiscredit, binabaliktad na itong si Quiboloy. Siya daw ang biktima. Mantakin mo nga yung huling sinabi ni Quiboloy na kuno nga ay yung mga kababaihan na nagrereklamo ng pang-abuso, yun daw ay mga, may mga gusto sa kanya. Dahil nga daw single siya. May mga gusto daw sa kanya, hindi niya pinagbigyan. Kaya ang nangyari, nagreklamo na lang daw yung mga kababaihan na yon. Parang gusto mong gawing or, or i-generalize na ganun ang sistema at estilo ng mga kababaihan dito sa atin, na ang ibig sabihin, napakababa po ng pagtingin niyo sa mga kababaihan. Take note, ang mga sumusuporta at dumedepensa sa iyo, karamihan ay mga babae. Babae, na nasa pwesto. Sara Duterte, Cynthia Villar, Imee Marcos. You see? Pero ang baba-baba ng tingin mo sa mga kababaihan. Anong tingin mo sa yung kuno ay may gusto sa kanya, humahabol sa kanya, okay? Kasi daw ganito siya at ganon, kaya siya daw ang hinahabol. Ang totoo niyan. Ay, ang daming naghahabol sa'yo. Gaano ka ba ka katikas na lalaki, di ba? Kung tutuusin, Diyos ko po, good luck.